Kayo ay nag-high school sa Amerika.
Yes.
Nung nakagraduate po kayo, hindi na po ba kayo nag-aral pagkatapos nun?
Bumalik na ako dito sa Pilipinas dahil ako'y nag-artista.
Mm.
So happen na yung pinalad tayo sa pag-artista.
Okey. Mm.
Kaya yun, ito yung naging takbo ng buhay ko. But despite that, naging vice gobernador ako, naging gobernador ng lalawigan.
Mm.
Marami pa tayo, naging senador.
Mm.
Unang takbo, naging number 2 senator, and then pangalawang takbo, naging number 1 senator.
Mm.
Because probably of my, siguro, kita nila, sipag tayo, trabaho tayo. Kaya yung edukasyon, it's very important, but sadly, hindi ko na-achieve yan. Hindi ako nakapagtapos.
Oo.
At
Hindi kayo nakatapos ng kolehiyo pero ang anak niyo isang doktor, meron kang abogado, abogado.
abogado, totoo yan, Tunying, ano?
Mm.
Alam mo, yun ang sinasabi ko sa mga anak ko, pag-aral mabuti, dahil ayokong sapitin nyo yung panlalait na inabot ko. Siguro kung nakapag-aral naman ako, hindi ako magiging senador ngayon.
Mhm.
Because ang nag-akyat sa akin dito is my popularity as an action star.